Po?
Sino ba yung may breast cancer? Asawa mo?
Ah, yung kuwan po, sir, yung isa sa mga kaibigan ko po, pinapost lang po niya yung video niya.
Ah, hindi po pala ikaw yung nasa video, sir. Si Romar, ito yung nasa video.
Opo, sir.
Ano bang, ano, matagal na ba nagka-breast cancer yung ano, kaibigan, asawa ng kaibigan mo, sir?
Ay, opo, 2019 pa, sir.
2019 pa. Ba't ngayon lang po naisipan ng ano, asawa na humingi ng tulong?
Eh, siyempre, kaya pa naman po nila.
Ah, ano ba yung hanap buhay po ng may sakit, sir, mag-asawa?
Ah, sa farm lang po, sir. Nagtatanim ng mga gulay.
Sa farm. Ah, kaya ako tumawag sa iyo ngayon, sir, no, kasi kami pinagmamalasakit na magbigay. At dito ko po isisend yung tulong pinansyal sa number mo, okay?
Ay, wow, malaking tulong po yan, sir.
Sir, kayo na lang po bahala na magbigay sa may sakit, sir. Malapit lang ba kayo sa kanila?
Ah, malapit lang po. Ah, ilang barangay lang po yung pagitan namin.
Ah, ilang barangay lang yung pagitan. No? Banggitin ko lang yung number mo. Basta't kapag makuha yung tulong, agad-agad mag-post o magpasalamat, ha? Okay?
Ay, sige po, sir.
Sir?
Sino nga po pala sila, sir?
Si Hinyo ito, sir. Garcia.
Ay, wow, napakabuti niyo naman, sir.
Bulatag. Oo. Kasi kami po yung mga vlogger, sir, na nagbibigay ng konting tulong. Ah, sa Team Tagumpay po pala ito, okay?
Team Katagumpay po.
Oo, tagasan ka, sir? Tagasan ka?
Ah, Cagayan po.
Cagayan. Oo, banggitin ko lang yung number. Madalas ba ginagamit yung GCash mo sa cash in cash out?
Opo, sir.
Madalas. Ikaw, sir, ano yung trabaho mo, sir?
Ah, wala. Dito lang din sa bahay.
Ah, sa bahay lang. O, number ng GCash mo, 0936-277 46, 4826, tama?
Yan nga po, sir.
Oh, 09 36 277 4826 na tama, sir.
Opo.
Ah, may Lazada bang account si sir? Wala.
Eh, wala po.
Sino?
Hindi ko po alam po yan.
Ah, hindi mo alam. Kasi dito ko isisend yung tulong galing sa Lazada Bank ito, ha. And then, kapag makuha niyo yung tulong, mag-post kayo, magpasalamat, sir. Mag-mention po kayo ng hashtag Team Tagumpay, ha. Salamat, okay, sir?
Ah, yes po. Yes, sir po.
Ilang taon na kaya kayo ngayon, sir? Kasi ang bata pa ng boses, sir. Ilang taon ka na ngayon, sir?
Ah, 50 ko na, sir.
50?
Opo.
Ah, may edad na din po pala si sir. Siguro may mga apo na siguro si sir kasi 50 na.
Wala pa po eh.
Walang apo. Kailan po mag-51 si sir? Kailan mag-51? May pa-birthday gift kami sa inyo kasi ang bait-bait niya pong tao, no? Kasi kahit malayo po kayo sa kaibigan niyo, handa kayong tumulong sa kanya. Okay? Kailan po mag-51 si sir?
Ay, talaga po, sir. Ah, this coming kwan po. Ah, May.
Kailan po sa May? Wag lang mahiya banggitin, sir.
Talaga po may pag po kayo?
Oo, dito nga namin isisend sa GCash mo, sir. No, yung tulong namin na ibibigay sa may sakit, 10,000. Sa'yo po yung 2,000, 12,000 yung isisend namin sa inyo, ha? Okay, kasi yan po yung pa-birthday gift namin sa inyo kasi malapit na po yung May, sir, no? Okay?
Ay, idodonate ko na din po yan, sir, kasi mas nangangailangan po yung kwan, no.
Ah, ito-donate ninyo. Okay, kailan po sa May yung birthday mo?
Ah, May 1 po.
Ah, May 1, malapit na yung birthday ni sir, no?
Labor's Day po. Opo.
Eh, ba't walang trabaho, sir? Ba't walang trabaho?
Eh, natamaan po ng iisip yung babuyan ko eh. Yun ang trabaho ko.
Ah, may alaga ka palang mga baboy, tapos natamaan ng sakit. Ah, kawawa naman yung ano ni sir, no? Hanap buhay niyo. Number ng GCash, 0936-277-4826, no? Tama, sir?
Opo.
O, tingnan daw sa cellphone ngayon, Sir Felino, ha? Kapag may nag-reflect dyan text ngayon galing sa GCash Lazada, yan po yung ibig sabihin na sa inyo mapupunta yung tulong financial galing po sa Lazada Bank, ha? Okay? Para po yan sa 12,000 na donation, ha? Okay? Sir?
12,000 po?
Oo. Tingnan niyo po sa text message ngayon, ha?
Ah, sige po.
Kapag may nag-reflect dyan, sir, yan po yung patunay na sa inyo mapupunta yung tulong financial, ha? Okay? Para po siya may sakit. Okay, sir?
Ay, sige po sir, maraming salamat po. Pakipaabot po yung pasasalamat po namin.
Walang anuman po, sir. Walang anuman. Tingnan daw sa cellphone, sir. Tingnan daw sa cellphone mga Felino. May nag-text na mga galing sa GCash Lazada.
Ay, titingnan, ay, paano po titingnan? Eh, tawag po kayo ulit, tingnan ko muna.
Tingnan niyo po sa text message, sir. Tingnan niyo sa text message. Huwag mo nang i-open yung GCash text message yung sinabi ko, ha? Okay? Naintindihan?
Ay, sige po, tawag po kayo ulit para tingnan ko po.
Ah, wag mo lang ibaba yung tawag, sir. Wag mo lang ibaba kasi makikita po dyan, mag-reflect po dyan ngayon.
Hindi ko po makita kasi sir, ako ano, kailangan kong i-off muna.
Ano ba yung gamit sa cellphone mo? Ano ba yung gamit sa cellphone mo? Ba't hindi makikita?
Keypad po.
Keypad? Ano bang klaseng keypad yan, sir? Anong klaseng keypad?
Yung kwan po, may antenna pa. 5110, tawag po yata dito.
Saan mo po i-open yung GCash mo, sir? Kung ganun po yung cellphone niyo, paano niyo po ma-open yung GCash mo?
Eh, nakikigamit lang din po.
Nakikigamit lang. Tingnan, sige daw, sir. Tingnan daw, sir. Ano mo yung pangalan ko dyan, sir, sa Henyo, ha? Garcia, ha? Okay?
Hinyo po, hinyo.
Hindi po yung pangalan, Henyo. Hindi po yung pangalan ko yan, Henyo.
Ay, sige po sir.
Tapos, tawagan kita after 3 ha? Okay?
Ano po yun?
Sir?
Nandun na po yung GCash na po ninyo. Nag-GCash na po kayo. Thank you po, sir.
Tingnan niyo nga muna yung text ngayon, sir. Paki-clarify muna yung authentication code po ng tulong, ha? Okay? Para po mag-clarify na sa inyo mapupunta yung tulong.
Ay, sige po, sir. Sige po.
Kailangan po kasi yung code po, sir. Anim na number, okay?
Ah, sige po, sir. Maraming salamat po.
Sige daw, sir. Sige daw, sir.
Ah, sige po.
Tingnan.
Din po ninyo padaanin po sa akin. Ayan po guys. Kapupost lang po natin ng video. At meron na po tayo kaagad natanggap na call tungkol po sa pagtulong po dito sa kwan, no? Sa pinost ko po na may sakit. Guys, mapagbantay po kayo at wag po kayo papapadala po. Ito po ay mga scammer po. So kukunin po yung GCash na magsisend po ng OTP. At Malilimas po yung pera na meron po sa GCash po natin. So antayin po natin, tatawag po yan ulit. Grabe po yung mga tao, ang bilis ano. O, nandito na po ulit siya, tumatawag na ulit guys. Tumatawag na ulit. <laughs> Sagutin natin.
Nako. Ano?
Hello po.
Ano Ano isip sa ba?
Opo.
Nakita mo na yan, sir.
Ay, opo.
Ano yung code sa gitna, sir? Banggitin, anim na number.
Ay, bakit po kailangan po yun? Para saan po yung code?
Para nga po yan sa pag-send, sir, no? Galing sa Lazada Bank, sir, no? Okay? Para ma-clarify na sa inyo mapupunta yung tulong, sir, okay?
Ay, ganun po ba yun, sir? Ang alam ko kasi, sir, walang code na binibigay kapag nagpapadala eh.
So, yan po yung nag-sir. Kasi, sir, galing nga yan sa Lazada Bank, sir, no? Kaya nga tinatanong kita, may Lazada Bank account ka ba? Para Lazada to Lazada na lang. Kaya nga nag-send kami ng confirmation number dyan ngayon, sir, para po sa 12,000 niya, ha? Yan po yung nakalagay dyan, do not share to anyone. Huwag niyo po yung ipagkalat sa iba kasi naka-indicate na po yung Lazada Bank namin sa GCash mo. Galing yan dito, ha? Galing lang po sa amin. Kayo lang po yung dapat makakaalam yan, okay, sir?
Tama po, sir. Actually, naka-live naman po tayo ngayon, sir. Yung number mo.
Oh, kahit naka-live tayo, sir, hindi naman ako natatakot, sir, kasi totoo po kami na tumutulong sa inyo.
Naka-live po tayo, sir. Alam mo yung kwan, no? Yung nahihirapan na yung tao, pero gusto nyo pang mangloko.
Hindi naman namin siya niloloko, sir.
Magsisi na kayo. O hindi naman po ako.
Ano nahihirapan, sir? Ay, ba't ako ay ang ano niya dito, sir? Ay, ang sigla po ng pangangatawan niya habang humihingi ng tulong, sir. Sabi mo, nahihirapan. Dapat umiiyak ito.
Grabe. Oy, ang lakas mo pa. Magtrabaho ka. Huwag yung pangloloko yung gawin mo.
Sir, pwede bang magtrabaho dyan sa inyo, sir? Ako yung tig-ilo sa imo, sir. Ako yung tig-ilo.
O, punta ka dito.
Sagot ka, sir?
Alam mo, nakakaawa ka.
Agunoy, agunoy akong ilo, sir. Agunoy. Sabi gusto mo ilo, sir. Agunoy o katong aligatong.
Nakakaawa ka. Panoorin mo na lang yung video natin. Search mo yung kwan ko. <laughs> Ayun, grabe guys. Magmatyag po kayo guys, lalo na po sa mga nangangailangan ng tulong. Huwag na huwag po kayo magpapadala. Grabe, yung gustong tumulong po guys, hinding-hindi po yan naghihingi ng OTP. Ano? So, warning lang po sa ating lahat guys. Ano? Kung mapansin nyo kanina, hiningi niya na po yung birthday ko, ano? Pero siyempre hindi po natin binigay yung tamang birthday natin. At ngayon, nag-send siya ng request ng OTP po natin sa GCash po natin. At hinihingi niya po para malimas kung anong mayroon tayo sa GCash po natin. So, sa lahat po ng humihingi ng tulong, wag na wag po kayo magpapadala, lalo na mag-aalok po yan ng malaking tulong at madadala po tayo. Ano? So, meron pa na akong tinulungan na isang ganyan po. Pinadalhan ko na po siya. May tumawag sa kanya at Yung pinadala po natin tulong ay nakuha po nila kasi binigay niya po yung OTP. So ayun guys, ano, so for awareness lang po ng bawat isa. Sayang naman po yung tulong na ibibigay po natin doon sa tunay na nangangailangan at mapupunta lang doon sa mga mapagsamantalang tao. Sobra sila po ano. So maging aware po tayo. Yan, maraming salamat po. Ilalagay ko po yung number ng scammer para mahuli po natin. Pagtulungan po natin na may trace po siya. Yan, thank you so much po.